Ayan, at yun ang mga ka-wonder, katapos lang namin magtimpla natin DIY kit na ano, tawag nito, fabric conditioner. Yung, ano yung titimpla namin fabric conditioner kanina? Laundromat. Ayun, laundromat fabric conditioner. Siya yung mga ka-wonder, ito yung fabric conditioner talagang high quality. Advisable siya pang laundry shop. Ayan. Ayan siya mga ka-wonder. Ayun, at syempre mga ka-wonder, update ko lang kayo sa mansyon. Ayan, dito sa mansyon ngayon, nagmukha na tong ano, nagmukha na siyang factory. <laughs> Pero okay naman. Ayan. Lalabas tayo. Ayan, hindi ko lang ipapakita tong isa kasi confidential. Ayan, shout out kay Wonder Kasambahay Vlog. Ah, di ba? Saka ni Ka-Wonder. Ah, at saka syempre ni Wonder Mommy. Ayan. Ano ba ginagawa niyo, Bi?
Ha?
Ano ba ginagawa?
Gumagawa kami ng Magnum Ice Candy at saka ano, Bi?
Ano?
Buko, yung pure.
Ah, pure!
Yung gagawin kong ice candy ngayon, Bi, special na. Oo, kasi yan yung request nila.
Special na. Para sa San Carlos, sa Sabon Station San Carlos. Ayan mga ka-Wonder. Ayan. Siyempre mga ka-Wonder, di ba, naka-hairnet na sila.
Oo, nakamas.
Tsaka naka-mask. Oh. So, di ba? Naka ano sila mga ka-Wonder, kumbaga ano to eh, starting na to para magkaroon ng factory.
Social na.
Ice candyhan ni Wonder Mommy.
Oo.
Oh, di ba?
Ice candy ni Wonder Family.
Ano yung nilalagay niyo mga ano, mga pampasarap?
Mm.
Ay mga ka-Wonder, oh. Oh, yun. Ay, sarap, oh. Ayan.
Magnum, Magnum ice candy.
Ano ganyan yung Magnum ice cream, ay Magnum ice candy,
Ice candy.
Oo.
tsaka buko.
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 Special buko.
Buki. Oo, special na buko.
Kaya yan sa mga ka-Wonder natin dyan sa San Carlos City at sa malapit na lugar. Ayan, ito gumagawa na si Wonder Mommy ng buko. At ano to, may bukas na ito ihatid.
Oh, bukas na.
Ayan, bukas na. Ayan lang mga ka-Wonder. Sobrang thank you sa inyong panonood. At ayan, okay na tayo. Malakas na ulit tayo. Ano tayo? Tuloy na ulit sa ating ginagawa. Oh, di ba? Gawin din si Ka-Wonder. Alam ko nilagnat din to eh. Di ba nilagnat ka ni Ka-Wonder? Okay ka na.
Medyo okay-okay na na.
Oh, medyo okay na siya.
Laban lang ng laban lang.
Laban lang mga kawan.
Malapit nang magpasko, ka-Wonder.
Malapit na magpasko.
Oo.
Ayan. Ayan lang mga ka-Wonder. Hanggang sa muli. At ako naman ay ayusin ko na rin itong ating ginagawa. Ayan. Kaya sa mga ka-Wonder din dito na gustong ito gawin. Kaya sa mga gusto makatipid, ayan, PM lang kayo sa Sabon Station Philippines. O, pwede rin kayo mag-comment dito sa ating video. Ayan. Bye for now! See you po sa ating next vlog. Love you all!